Ibalik ang death penalty. Ito ang panawagan ng isang mambabatas matapos bitayin ng dalawang Pinoy sa China dahil sa droga. Kung sa ibang bansa ay mahigpit ang batas kaugnay sa droga, dapat lang higpitan din umano ang parusa nito sa Pilipinas. Ang detalye sa report ni Joshua Garcia.
Panahon na para ibalik ang death penalty sa bansa. Ito ang mariing pahayag ng Chair of the House Dangerous Drugs Panel, Congressman Robert Ace Barbers, kasunod ng dalawang Pilipino na binitay ng China kamakailan dahil sa kasong pagpupuslit ng shabu noong taon twenty thirteen.
Dahil uh, ang uh, pag-ismagel, pagdala uh, ng basura o sinasabing droga mula sa ibang bansa papunta dito sa atin ay hindi na po gramo-gramo o kilo-kilo, tone-tonelada na po. Bilang uh, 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 proponent nitong panukalang batas na to, eh, napapanahon ito uh, to be able to deter, no, the perpetrators of the this crime, no.
Giit ni Barbers, dito sa Pilipinas pinipili ng mga Chino gumawa at ikalat ang droga dahil alam nila at takot silang mabitay sa sarili nilang bansa. Habang nakakatanggap pa nga ang ilang Chinese nationals ng V I P treatment sa kabila ng pagkakahuli sa parehong pagkakasala dito sa ating bansa.
Mahigit ninety porsyento kung hindi ho ako nagkakabase ho ito sa datos ng ating P N P at ng datos ng ating P D E A, no, na karamihan po na nagdadala ng droga dito sa atin ay mga Chinaman. Uh, nakita nila na maluwag siguro dito at pwede sila makapagpatuloy na gumawa ng pera. Uh, kasi doon sa kanilang bansa ay hindi ho nila magagawa yun.
Ayon pa kay Barbers, kung hinahatulan ng kamatayan ng mga Pilipino sa China dahil sa mga paglabag may kaugnayan sa illegal na droga, ay nararapat lamang anya na patawan ng kaparehong parusa ang mga Chino o kung sino man dayuhan na nahuhuling gumagawa, naglalako at nagpupuslit ng droga papasok sa Pilipinas.
Patawan ng uh, par- parehas na parusa ang mga foreigner na nagdadala ng uh, droga dito sa atin. Yun ang pinag-aaralan namin dahil inaamendahan natin ngayon yung Comprehensive Dangerous Drugs Act. So isa yon sa mga agenda doon sa aming amendment na tinitingnan, pinag-aaralan.
Samantala, patuloy na hinihimok ng mambabatas ang dalawang kapulungan ng Kongreso na seryosong tignan at ikonsidera ang muling pagpapatupad ng parusang kamatayan, lalo sa mga karumal-dumal na krimen na may kaugnayan sa ipinagbabawal na gamot. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.